Ayan si Kuya. Hello, Kuya. Dito tayo ngayon sa tinapa. Ito po, ay binibilad po muna nila ang galunggong bago po lutuin. Siya po yung magaling na magluto ng tinapa dito. Siya yung, ito yung likod o background. Ito ang update ngayon sa dagat ng Rosario, Cavite. Araw ngayon ng Biyernes, meron tayong tinapa. Yan, Kuya, gaano katagal ibinibilad ng ganitong galunggong?
Kaya hindi po, ano na yung tuyo na. Pag basa-basa po, hindi pwede.
Ano to, mga isang oras binibilad?
Ah, mga dyan, isang oras.
Ay, mga isang oras po binibilad bago lutuin. Siya yung madalas na nagluluto. Nag-iisang nagluluto yan ni Ate LB. Siya yung pinakagwapo nagluluto po dito. <laughs> Naks naman. Dito po, sariwang galunggong. Ito yung galunggong na babae na, kuya.
Salmon.
Ano?
Salmon po yan, hindi galunggong. Itong galunggong.
Ay, ito yung salmon. Magkano, ano to yung, ito yung lumalaki, ano?
Ah, yan, yan.
Tapos ito yung galunggong na babae.
Ah, yan. Galunggong babae.
Ito yung galunggong na babae. Parang ngayon lang kuya nakakita ng salmon na binibilad.
Eh, bihira kasi ito eh.
Bihira. Pero magkano yung presyo nun, ganun din? O may ano,
Mahal po ito yung salmon.
mas mahal yung salmon. Okay, mas mahal daw po yung salmon. Ito yung salmon na binibilad.
May lasa ganyan sa kahon, may nangkarga nito, hindi kaya lang ito yung galunggong.
Ah, kaya binibilad. Bihira lang daw po may salmon. Madalas galunggong. Thank you, kuya. Salamat.